Kaugnay po na nasa linya po ng ating komunikasyon si Doctor Anthony Tony Leachon, Independent Health Reform Advocate. Magandang umaga po, Doc Tony.
Ah, magandang umaga po sa inyo at sa lahat ng nakikinig. Magandang umaga po sa inyo.
Naku, maraming salamat, Doc, sa pagpapaunlak ng aming panayam. Kayo po ay kababayan ko, Doc. Taga Mindoro rin ho ako.
Ah, ganun po ba?
Oho, oho. <laughs> Maraming salamat, Doc, sa pagsagot ng maaga ano po, sa aming tawag. Doc, ito po, may panawagan ng D O H ano po, na maghinay-hinay sa pagkain. Ano po, eh, lalo na pagka ganitong panahon, talagang masarap na putahe yung mga inihahanda, eh, ano po, ah, para maiwasan yung mga sakit-sakit. Ano po, ah, Doc Tony, ah, an-, paano ba yung ano, mga karagdagang paalala, Doc, sa ating mga kababayan?
<clears throat> Well, ang Christmas season kasi, yan ang <clears throat> pinakamahabang holiday season sa buong mundo.
Mm-hmm.
Um, in fact, may scientific basis naman po yung sinasabi ng Department of Health.
Mm-hmm.
Kasi meron hong pag-aaral na pagka sa Amerika, pagkatapos ng Thanksgiving, November twenty-seven hanggang January six, mataas ang namamatay sa heart attack at stroke.
Mm-hmm. Wow.
In fact, ang highest sa buong mundo in a twenty-year study sa Amerika, marami namamatay sa December twenty-five at saka sa January one.
Aha. Wow. Wow. Aha, aha.
Sa maraming bagay, malamig ang panahon, mas makipot ang ugat, tumataas ang blood pressure. Maliban doon, mahaba rin yung kainan natin at uh, karamihan ng kinakain natin ay hindi ma malulusog.
Ah. Aha.
May high-fat diet, pamantika, uh, maliban sa mga junk food na kinakain natin, mga pork.
Mamantika. Aha. Maalat.
Oo. Um, hindi nakakapag-exercise kasi malamig ang panahon.
Yun. Tama, oho.
Ideally, sa Christmas, nakakapag-gain ka ng five pounds hanggang ten pounds.
Oh.
Marami rin naninigarilyo dahil kasayahan sa mga reunion.
Mm-hmm.
Marami rin ang umiinom ng alak. Kaya yan ang sanhi. Ang stress because of the holiday season, maraming babayarin, maraming gagastusin.
Oho. Naku.
At ang iba, pinagpapaliban ng check-up.
Mm-hmm.
Postponement of death ang tawag doon.
O M G.
Ah, wag na muna ako magpapa-check up kasi um, sa Enero na, ay, hindi nila alam may sakit na pala sila doon.
Aha.
So, walang visit sa doctor. Tapos puyat, ah, dahil sa reunion at may simbang gabi pa. So, yung puyat na yun, malaking bagay yun kasi habang puyat ka, kumakain ka pa rin.
Hmm, yan, oo nga. Mm-hmm.
So, yun ang mga bagay-bagay na put forward. Ang isa pa, mataas ang incidence ng nagkakaroon ng respiratory infection.
Yun, correct.
And if you are a patient na may heart disease, you are more um, predisposed to develop cardiovascular disorders triggered by respiratory illnesses.
Hmm. Yun. Oho.
Kaya dapat nagpapabakuna rin ang mga tao during this uh, holiday season.
Mhm. Mhm. Oho.
So, so basically, overindulgence na nangyayari, postponement ng death, at saka may disparity nga pala ng uh, manpower.
Mhm, mhm.
At the time na marami may sakit sa emergency room during the holiday season, doon pa naman nakabakasyon ng mga doktor, naka-skeletal force <clears throat> kasi magbabakasyon din sila.
Ayun. Oh, oho. Mhm, mhm.
And um, that's the problem that we are facing. And then sa Enero naman, we will be faced also with injuries secondary to firecrackers. Ito yung mga usual natin nakikita.
Mhm, 'yan, correct. Oho.
So, ang gusto natin ipayo, <clears throat> huwag ho kayo maninigarilyo, ang pagkain nyo ayusin nyo, mag-ehersisyo araw-araw, tapos ang body weight nyo sukatin ninyo, huwag kayo iinom ng alak kasi kahit inom ng alak tapos kayo ay magdadrive or kayo ay motorcycle um, driver, pwede po kayo madisgrasya.
Mhm. Mhm. 'Yun, exercise, opo. Oh, yes, yes, yes. Mhm, naku.
And um, gawin natin hong inumin ng mga gamot natin at perhaps hindi pa naman huli, it's the first week of December, magpa-check up muna sa doktor so that if your sugar, cholesterol, and other things are deranged, pwede na mabigyan ng medication going to the uh, formal holiday season.
Mhm. Oho. 'Yun. Correct. Mhm, an sanga-sanga pala Doc Do Doc Doc Tony ano, yung pupuwedeng maging dahilan para maospital ngayong Christmas season, ano po. Eh, pag pag pagpuyat pa naman Doc Tony, lalo yung mga dadalo ng simbang gabi ano po, dun ka napapakain ng marami, yun ang tendency po ng marami, ano ho.
Yeah.
Ah
That, that's correct. That's correct. Kasi kaya <clears throat> kung kailangan paparami, eh kung kailan ka hindi prepared. Kaya nga during the holiday season, instead na makapaghinga ang mga doktor, marami pa naman na-admit.
Yes, oho. Mhm. Mhm. Opo.
Uh, ang, ang hindi lang maganda ay dahil the merriest time of the year, but it's the deadliest time of the year as well.
Mhm.
Um, hindi lang yon, hindi tayo handa magpa-hospital because our money ay handa para sa pagsasaya, pagta-travel at uh, para sa pagkain sa Noche Buena.
Yes. Oh. 'Yun.
So, dapat uh, alintana natin na baka magkasakit tayo and we should be careful about the holiday season.
Mhm. Oho. Tsak
We can enjoy and be merry. We can enjoy, but be safe during the holiday season.
Yes, tsaka ito yung se season din Doc, ah, Doc Tony, nag-uuwian yung ating mga kababayan from abroad. Ano po, ah, yung nabanggit niyo yung posibleng respiratory illness na naipapasa, ano ho.
That's correct.
Kaya importante yung binanggit niyo kanina na nagpapabakuna para protektado ho tayo, dagdag proteksyon po ano.
That, that's correct.
Mhm.
Ah, mga kababayan, ang <clears throat> meron pa rin naman COVID, pero mm, hindi na halos ginagamot at parang flu na lang.
Mhm. Mhm.
Pero yung influenza, pwede hong ipagsalin-salin. Walking pneumonia, eh, andyan pa rin. Kaya ang suggestion ko, mga kababayan, magpabakuna po kayo.
Mhm.
Mura lang naman ang bakuna. Sa centers, libre.
Yes.
Sa mga malalaking drugstore, five hundred pesos lang.
Oho.
five hundred pesos naman. <clears throat> It won't really hurt you pagka ganun.
Mhm, mhm. Tsaka may minomonitor ho ngayong bagong sakit, Doc Tony, doon sa nag, ah, nag-emanate sa Congo, yung X, X disease na ang binabanggit din ho, eh, posible raw na respiratory illness. Wala pang pangalan, Doc, ah, Tony, yung sakit eh.
Yeah.
X pa lang ang tawag nila eh.
Oo, wala pa. Ah, oo, pero bago makarating sa, sa atin yan, malayo-layo yan.
Mhm, mhm, mhm. So wala pa tayong dapat ipangamba doon, ano?
Malayo-layo sa... Wala tayong para ipangamba doon.
Aha.
Ah, ang ipangamba natin eh... Ah, ako ngayon, I work in the hospital.
Mhm.
Kalahati ng admissions ko, pneumonia.
Oh.
Ah, matatanda. Kaya huwag nating ibaliwala.
Oho.
Then, the other kalahati, heart attack. I have three patients in the I C U.
Oho.
Kaya mag-ingat po tayo. Hin-, hindi siya basta-basta.
Na, nababanggit niyo yan, ah, Doc Tony, ah, Doc Tony, eh, ito pong statistics coming from P S A, ano po, January to April twenty twenty-three and twenty twenty-four, ang nangunguna pong causes ng pagkamatay sa Pilipinas, ischemic heart disease, opo, number one.
Heart attack.
Tapos, pang-apat po yung pneumonia, opo.
Cancer.
Tapos, cere-, cero, uh, cerebrovascular diseases, diabetes, stroke, ah, oho, oho.
Yeah. Mm-hmm. Stroke po. Mm. Eh, diabetes.
So,
Yan ang apat na common causes ng disease based on the Philippine Statistics Authority.
aha. Mhm.
Ah, uh, ischemic heart disease, ibig sabihin, atake sa puso.
Mhm.
Number two, cancer. Then number three, stroke, cerebrovascular accident. And then diabetes leading to the, the dialysis, and then pneumonia.
Mhm.
Ito yung lima top killer disease of the country. Yan ho ay sa kadahilanan ho ng paninigarilyo, pagkain ng masama, hindi pag-exercise, katabaan.
Mhm. Mm. Naku.
Ang, ang ating obesity rate ay forty percent na, four out of ten na Pilipino ay mataba.
Wow. Mhm.
Ang pag-inom ng alak na halos sa lahat ng party, wala akong hindi nakakainom. So nagkakaroon ng holiday heart syndrome. Ang holiday heart syndrome ay isang kondisyon na walang sakit, nagkakaroon ng irregular heartbeat at pwede siyang, ah, magka-stroke or magka ma-heart attack.
Oh.
Kaya be careful if you're not drinking and then suddenly so iinom.
Mhm.
Um, stress can be a big factor as well. Hindi pag-inom ng gamot at hindi pag-check up, that will be dangerous.
So yun hong binanggit ho ninyo na Philippine Statistics Authority, mas accentuated yan during the holiday season.
Mhm.
Um, because we lose our guard, less checkup, and less doctors during the holiday season because they will be on vacation as well.
Mhm.
So may disparity.
Mhm.
So dapat ang, ang tema ng Pilipino, we must be empowered, educated, and engaged to prevent the holiday problem because of the, uh, the season.
Mhm.
Oh, babanggitin ko ang rason because it's merrymaking, kakain tayo.
Oho.
Number two, we lack the uh, passion and commitment na magpagamot muna. Number three, magbabakasyon na ang mga doktor December sixteen pataas. So when you go to the E R, you will be received by more junior doctors. Eh, mahirap naman yan.
Mhm.
Kaya kailangan uh, mag-ingat po kayo. Buti na lang, di ako alis ngayon. Uh, ito, kaya tinatanong sa ospital who, who sa mga consultants ang hindi aalis so that they'll be on call for the holiday season.
Hmm.
Eh, di papalagay mo yung name mo so that you will be on call during the holiday season.
Mhm. Doc Tony, kasama na po natin si Senator Tol.
Ay, good morning, Doc Leachon. Ang matanong ko lang, ano, yung kasi itong holiday season, ah, siyempre maraming a-attend ng Christmas party, maraming handa.
Ay,
Hindi naman po nauubos yung pagkain. Ah, kalimitan, pag yung na-attend ng Christmas party, may uwi pa yon. Ang issue ko po rito, yung leftover food. Ah, alam, alam naman natin, nire-refrigerate yan. So, yung iba nga, ah, Pasko, abot pa yun ng bagong taon eh. So, ganun kahalaga po ito. Hindi naman kailangan ubusin. Pero pag yung in-stock mo naman, eh matagal-tagal. Anong epekto ng mga leftover food, ah, doktor?
um, yung leftover food po, ang iba po dyan na nasisira, so you, you better check it out po. Ang iba po, uh, unless, kasi iba ho hindi processed food, hindi hamon at saka iba. Pero kung madali hong mapanis, so yung iba like yung mga fruit salad, uh, tsaka yung mga pastries.
Hmm.
Kaya mag-ingat po, marami rin ho. May na-admit po ako, Senator, na acute gastroenteritis. Yan po nangyayari dyan. Um, and then, doon naman sa leftover na hindi nasisira, ang tendency niyan, you will be continue to eat that, eh, unhealthy yan. Kung may one week stretch ka, let's say, naghandaan nga, tama si Senator Tol, December twenty-one hanggang um, January one, meron naglelechon, tapos pinapaksiw yan, niro-roll over yan the whole, the whole week.
Mhm.
Opo.
Eh, eh, kung araw-araw ka kakain yan, tataas ang level ng cholesterol mo. Kaya kanina yung nabanggit, na sa Philippine Statistics Authority, heart attack at saka stroke ang number one na cause ng death uh, during the December twenty-five stretch hanggang January one. That is a global literature as well as local data. Kaya mag-iingat tayo. Kaya kagabi, ulam namin eh, uh, talong at saka tilapia na uh, kailangan isingit niyo po yung gulay in between dun sa mga pagkain.
Hmm. Yun.
Kasi sa, sa hospital, ang daming reunions at ang daming get-together at ang dami rin pagkain. So, huwag ho kayong kakain ng busog uh, sa, sa bawat party. And then choose muna ho yung mga healthy foods over the more dangerous food po.
Oho.
Ayun. So, ah, eh, ito naman, ganito naman ang downside niya na, ah, doktor, kung iiwasan yung leftover food, magbabawas, eh mapipilitan namang ubusin yung nakahain doon. Paano naman yun? Di lalo namang ah, nasobrahan. Paano kaya yun, Doc?
Um, meron po akong sinusunod, uh, Senator. Uh, hindi ako nagpapakabusog.
Opo.
Uh, seventy percent lang ho ako kumakain kasi I know kakain din sa workplace.
Oo.
So I just eat um, Hara Hachibun po ito, sa Japanese po ito. Uh, ito po ay nakita ko sa Netflix at saka sa libro na Blue Zone, B L U Zone, na Why People Live Longer in Some Countries. And Japan, sa Okinawa.
Oh.
In Japan pala, they don't eat um, full. Mga seventy percent lang sila nagpapakabusog. At hindi tayo magpapakabusog ng todo-todo.
Oho.
Para sa ganon, we have plenty to spare pa just in case may, kaka- may kakainan pa tayo.
Mhm, ayun, oho. Meron an ano bang ano niyo po, um, recommendation para mag maging healthy ang handaan po, ah, Doc Tony?
Well, ang sinasuggest ko, dapat sa lahat ng handaan may gulay. Uh, balanced diet pa rin. Oo. Uh, maraming gulay. Ako, pag nasa buffet table, I always go to the salad uh, area or sa gulay.
Hmm.
And then the fruits, pabaliktad po ako. Uh, while the other people would go to the main course kagad, I will go to the salad area or gulay and fruits. So that ang brain ko po, ang, ang atin ho kasing pagkain kasi dictated by the brain and the stomach.
Mhm.
Uh, takaw tingin tayo. Pero pag lumapat po ang food sa atin, uh, meron na tayong mabubusog na tayo ng konti. So, kung pupunta ka na sa may mga lechon at saka sa mga morcon, kare-kare, hindi ka na masyadong mabubusog kasi nalamanan mo na ng healthy food yung iyong tiyan. Yan, yan ang strategy dyan. And then, dapat less din ho ang rice niyo kasi ang nakakataba pagkain ay rice. Ang iba ho nagra-rice tapos nagpapasta pa. At uh, uso ang processed foods ngayon, uh, mga hamon, longganisa, yan ho ang mga nakaka-cause ng pagbabara sa ating pong uh, ugat leading to stroke and heart attack.
<chuckles> Naku. Guilty ako diyan, ah. Mhm.
At maalat din po yan. So there are three dangerous kind of food na delikado that may actually kill a person kaya mabilis. Maalat po, in three days time lang kumain kayo ng maalat, tataas ang B P.
Mhm.
Pwede kayo magka-stroke. Number two, ma- matamis na pagkain. Kasi pagka matamis mo sa pagkain, madaling, madali pong tumaas ang blood sugar ninyo. And catastrophic yan pag ang sugar tumaas. At ang huli, cholesterol. Kasi bago pa naman mag ma- magbara sa ugat ninyo, matagal-tagal, unless otherwise you're a patient na meron na hong ischemic heart disease o coronary artery disease.
Mhm.
Kaya your medicines for cholesterol, for blood sugar, and for hypertension, eh dapat po iniinom niyo po yan um, before going to the hospital or kaya ano kung ano on a regular basis.
Ah. Oho.
Ganun lang naman po ang ang pagtingin natin ho during this holiday season.
Mhm, mhm. Dapat pala Sentol, Doc Tony, hindi lang pala drink moderately ano po, eat moderately.
Ayun.
Ngayong holiday season, oho.
Yeah. Sa, sa lahat ng bagay naman, uh, kaya lang we treat Christmas kasi differently because of the festive um,
Opo, yes.
Hindi maiwasan, eh, hindi maiwasan, Doc, eh.
mindset ho natin.
Tapos bukod doon, may nagreregalo pa ng, ah, hindi mo naman mare-refuse yun.
<chuckles>
Pag nabuksan mo yon, eh, ang dami rin. So ilalagay mo yon sa hindi nabubuksan, lalagay mo sa ref, hindi naman considered leftover yon. Pero pag matagal na rin sa ref yon, eh, eh, iba na rin siguro ang ano nun. Kaya maganda nun, i-share mo na lang sa iba, ah, Doc.
Yes.
Ipamigay mo na rin din sa, oo.
Ay, oo.
I-repackage mo, i-share mo sa iba, yung may mga nangangailangan, mas mainam pa.
Opo. Ah, tama po yan.
Lalo yung mga kakanin. Yung mga kakanin, Dok, madaling masira.
Senator, madaling masira yung kakanin. Senator, ginawa ko na po yan. My, my friends in the neighborhood.
Oo.
Ah, sinabi ko ho sa aming mga kasambahay na i-distribute na mga prutas din. Ang daming prutas na nagpapadala.
Oo.
Mhm.
Hindi mo naman mauubos yun, Dok, eh.
Ayan, oh. Share.
Yes.
Hindi mo mauubos.
Hindi naman mauubos. Hindi mauubos. So, I think kung ibigay sa nangangailangan o sa siblings mo na within the within the community.
Ibigay mo na sa nangangailangan. Oo.
Ah, kasi there's so much food, there's so much food. Um, sa mga drivers po ninyo, sa mga kasambahay, some relatives, uh, ibigay nyo kasi ma- masyado ho marami po and, and you're correct.
Yes.
Mapapanis ang prutas kaagad eh.
Oho.
Mapapanis, hindi maubos.
Mapapanis din ang mga kakanin.
Mhm.
Opo.
Sayang lang. At pinaghirapan din pong gawin niya mga kakanin, Dok, ha?
Sayang lang.
Pinaghirapan din yan.
Opo, masarap po. Uh, in fact, meron na ako mga kakanin na galing ho sa Cavite, Batangas eh. So I'm trying to i-distribute ko nga ho.
Mahirap gawin yan.
Kahapon ho, um, may reunion kami with my in-laws on the other side. Eh, mga, may mga regalo na rin tayo doon. Binibigay ko na rin po.
Wala namang masamang i-repackage eh. Ah, na, mauunawaan na yon. Hindi naman na, hindi na kaysa masira. At kaysa naman ma, maka, ma, ma-bloat ka, ang dami mo nakain na nasobrahan ka naman.
Oho.
Oo, ang ginagawa ko rin, no, uh, Senator, binibigay ko po sa ano, sa mga security guard sa hospital, sa, sa mga sa mga manong, mga mga manong, mga hospital workers po.
Ayun, ayun, tama. Correct, correct.
So, yun ang ginagawa ko po.
Mhm. Okey.
Yun, dapat gano'n na lahat. At uh, ano na, mas malakas pa yung kuryente mo sa ref. Pag punong-puno na, wala na malagyan yon.
Opo, tsaka hindi rin maganda na napakarami mong pagkain, hindi mo magagamit when there are a lot of people suffering. I think
Yeah.
Yes, yes.
Opo.
uh, the true spirit of Christmas is actually in giving than receiving. Mm-hmm.
Ayun.
Okay. At uh, maraming salamat sa mga impormasyon natin. Napakasipag nitong si Doctor Tony Leachon. Uh, sir, Doc, Merry Christmas po sa inyo at sa inyong mga kasamahan.
Maraming salamat din, no, Senator, at sa uh, lahat na nakikinig. Uh, sana po'y kasihan kayo ng uh, Panginoong Maykapal ng maligayang Pasko at manigong bagong
Mhm.
Maligayang Pasko.
taon.
Maligayang Pasko.
Maraming salamat.
Ay, maraming salamat, uh, Doctor Tony
Maraming salamat po.
Oho.
Leachon. Uh,